Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang rebelde patay sa engkwentro ng militar at NPA sa Tapaz, Capiz. Bureau of Customs at European Anti-Fraud Office nagsanib puwersa para palakasin ang kooperasyon kontra smuggling. Pagsasaayos ng Pasig River nagpapatuloy. Fort Santiago Riverwalk inilunsad para sa mas pinaunlad na riverfront.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling nanawagan ng Philippine Army sa mga nalalabing miyembro ng New People's Army o NPA na sumuko na sa pamahalaan. Kasunod ito ng naging engkwentro sa Tapaz, Capiz kamakailan na ikinasawi ng isang rebelde. Hiling ni Brigadier General Michael Samson, Acting Commander ng 3rd Infantry Division, sa NPA members na sumuko na ng mapagkalooban ng mga ito ng tulong sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Noong Pebrero 26 nang makasagupa ng 82nd Infantry Battalion ang sinasabing remnants ng Komiteng Rehiyon Panay o KRP sa Barangay Minya. Matapos ang engkwentro ay natagpuan ng tropa ang labi ni alias Tito, residente ng Libacao, Aklan. Kasamang na-recover dito ang ilang armas gaya ng .30 M1 carbines, dalawang 12-gauge shotguns, anim na shotgun rounds at ilang personal na gamit. Nagtipon ng Bureau of Customs o BOC at ang European Anti-Fraud Office o OLAF kamakailan upang palakasin ang kanilang kooperasyon sa paglaban sa illicit trade. Kabilang sa mga tinalakay ang mga bagong update sa anti-smuggling operations, mga hakbang na ipinatupad sa kamakailang mga operasyon at mga pangunahing pagkakaaresto na may kaugnayan sa mga iligal na sigarilyo, tabako, droga at pekeng produkto. Sa ilalim ng pamumuno ni Commissioner Bienvenido Rubio, nanatiling nakatuon ang BOC sa pagpapalakas ng internasyonal na kooperasyon, pagpapahusay ng kakayahan sa intelligence at pagtutok sa epektibong pagpapatupad ng batas laban sa illicit trade, pandaraya at korupsyon. Patuloy ang rehabilitasyon ng Ilog Pasig sa ilalim ng Phase 3 ng Pasig Bigyang Buhay Muli o PBBM Pasig River Urban Development Project na inilunsad nitong Huwebes sa Fort Santiago, Intramuros sa Maynila. Layunin ng proyekto na ibalik ang dating ganda ng ilog at gawing sentro ng turismo, kultura at transportasyon. Kasama sa Phase 3 ang pagpapaganda ng Plaza Mexico, pagtatayo ng Maestranza Boardwalk at pagsasaayos ng Fort Santiago Riverwalk na magbibigay ng mas ligtas at malawak na espasyo para sa publiko. Bukod sa muling pagbubukas ng Postigo Nuestra Señora de Soledad River Gate sa Fort Santiago, tampok din sa proyekto ang shared pedestrian at bicycle pathways upang hikayatin ng mas maraming tao na maglakad at magbisikleta sa paligid ng ilog.
Pinangunahan ang paglulunsad nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Louise Araneta Marcos. Pinamumunuan ng Interagency Council for the Pasig River Urban Development o IACPRUD sa ilalim ng DHSUD, katuwang ang MMDA, DOT at mga pribadong sektor, layunin ng proyekto na muling buhayin ang Ilog Pasig bilang bahagi ng kasaysayan at modernong pamumuhay sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear and faith and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.